Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Naku naman, tingnan nyo naman, napakaganda ng araw talaga naman. Huh, ito na ang umpisa siguro ng simula mga kainags, ano, na dire-diretso na yung init ng araw at talaga namang nalalasap ko ang sarap sa ilalim ng araw. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh yeah. <laughs> Ay, nako, baka may magalit na naman sa akin ito. Tumatawa na naman ako. <laughs> Yan, pambihira naman. Oh. Good vibes lang tayo mga kainags. Good vibes lang tayo. Ayan. Huwag nyo nang putulin ang aking pagiging masayahing tao. Ayan. <laughs> So anyway mga kainags, ano, ngayon napakasarap ah mag ano mag magpas magpa, pumunta sa ilalim ng mga puno. Kasi naman talagang ramdam na ramdam mo ang init talaga, grabe. At syempre, doon nga pala sa mga nakakapanood ngayon, baka sabihin nyo eh nagpapapansin ako at nakahubad ako, no, mga kainags, ano. Pero tama kayo, totoo talaga yun, yun. <laughs> Hindi, syempre, alam niyo naman dito sa Alberta, Canada, napakaikli ng ganitong klaseng klima. Napakaikli ng summer dito, kaya pagka ganitong maaraw mga kainags, ano, talagang sinasamantala namin dito yung araw na yan. Dahil nako eh napakaikli lang yan. Pagkatapos ng dalawang buwan ito, September, medyo malamig na mga kainags. At hindi na natin magagawa ang magubad habang tayo'y naglalakad sa daan. Nakahubad ng pangitaas ha, pangitaas yan. Kaya kahit sa pagpasok, nako eh nakahubad ako mga kainags. Pero nung nag-drive ako, syempre may t-shirt ako. Nung bumaba lang ako, <laughs> yan. Ay nako, tapos nung kung napansin nyo nga pala, umitim ako, di ba? Kasi nga nung pumunta tayo doon sa Elk Island, nako, at nung mga nakarang araw, nagbilad ako ng nagbilad sa araw. Kasi gusto kong uh, mangitim, gusto kong maging tan ang aking kulay dahil syempre, pag winter, pag fall at spring, buong katawan natin, alam nyo naman yan, laging nakabalot magmula paa hanggang dito, pati ulo, di ba? So ganitong pagkakataon, sinasamantala ko mga kainags, ano, ang init ng pagmamahal mula sa taas. Yun. <laughs> Pasok muna ako. Yan, ano muna tayo mga kainags, ano? Break muna tayo, break. Lunch break. Ah, nagtrabaho tayo ng apat na oras. Tapos yung kakain tayo. Tapos by the way, yung gout ko nga pala sa kanan, parang medyo lumalala ng konti, ano? Kasi kanina pagpasok natin meron ng konti. Okay naman kasi nakapagsuot tayo ng sapatos eh. Hindi naman ganun kasakit. Pero mararamdaman mo talaga meron, 'di ba? Pero ngayon parang parang sumisikip yung sapatos ko. <laughs> Alam niyo yung masakit-sakit na masarap. <laughs> Ganon, ganon yung nararamdaman ko ngayon. Ay nako, magbe-break muna ako sandali lang ah. Yan, so ituloy yung ulam natin mga kainags, oh. Siyempre, paksiw. Paksiw na naman. Tsaka meron tayong At kanin to kanin, kanin brown rice. Yan yung paksiw natin na yan, pang-anim na araw na siguro, no. Tsaka ito na yung huling paksiw na niluto ko nung nakaraan. Yan, namumurga tayo sa paksiw. Hmm, pero masarap na paksiw. Ah, tapos na tayo sa trabaho mga kainags, ano. Uh, pagod. <laughs> Ocho oras. So by the way, yung, yung gout ko ngayon, nung papauwi na tayo, parang nawawala yung sakit. <laughs> Pag-uwian talaga eh, no? Nawawala. Ang bihira siguro, <laughs> parang yung sa mind mo, uy, uwi na ako, ayos. Kaya yung parang yung nararamdaman ko sa paa, parang alam mo yung nawala. <laughs> Ganyan talaga siguro pagka yung uwian ka na, no? Pag gagaling sa trabaho. Yun. Ah, medyo paika-ika ako maglakad ngayon mga kainags, ano? Paika-ika ako. Si Adrian, tropa natin. Ay, hindi pala, hindi pala yun. <laughs> Mahirap yung minsan akala mo, kakilala mo eh. Ah, katropa mo eh, kaway ka ng kaway, no? Yung pala iba. Hindi. <laughs> Ah, uh, so yung lakad ko ngayon tabingi. Inaalalayan ko yung kanan ko. Parang meron akong kadena sa paa na may bolang bakal na hinihila. <laughs> Ayan oh. Yan, kita niyo ba ako maglakad? Yan, ganyan, ganyan. Ganyan ang lakad ko ngayon. Ah. Kaya naman, kaya namang maglakad, ano? Ah, kaya lang, ramdam mo talaga. Buti naman, hindi ito yung katulad nung first time ko na nagkaroon ng gout dati, na talagang sobrang sakit. Tapos sa uh, pag tumayo ka, masakit talaga, hindi mo talaga kayang tumayo. Tapos lalo na pag magsusuot ka ng sapatos, nako po, susuotin mo pa lang yung sapatos, mapapasipol ka, <laughs> mapapasipol ka na sa sakit. Woo, grabe. Yung sinasabi nilang maihipan lang ng hangin yung gout mo, yung paa mo namamaga, nako, yung bukong-bukong ng paa. Naku po, Panginoon, napakasakit. Buti nga ngayon, ano eh, uh, may mga time na rin na inaatake ako ng gout. Pero hindi ganun kasakit. Katulad nung pumunta tayo ng Mexico, bago tayo pumunta ng Mexico, sa kaliwa naman, kaliwang paa naman, bukong-bukong ng paa. Yung big toe. Yun, pero hindi tumuloy lang. Yung parang nagpaparamdam lang ganun. Hindi tumuloy na namaga talaga. Pero namaga siya, hindi lang yung sobrang paga. Tapos ito naman, kagabi lang to eh. <laughs> Nung nagmukbang tayo, no? Tsaka yung mga nakaraang siguro, yung mga nakaraang kinain ko, uh, especially nung pumunta tayo ng Mexico, wala tayong disiplina sa pagkain, no? Talagang bumawi tayo sa pagkain, nagpa, nagpakabusog talaga ako noon, time na yun, ano? Ayun, tapos sa kaninang umaga, medyo naramdaman ko na may something. Yeah. Pero nung bago ako pumasok kanina, okay pa, wala pa. Pero meron ng sakit, ibig sabihin, hindi pa ganun kalala kung sa ngayon na naramdaman ko. Eh siguro syempre dahil uh, yung trabaho natin dito, lagi nakatayo, nagbubuhat, o di ba? Kaya siguro parang medyo lumalala ng konti. Pero ngayon, medyo parang alam niyo yung pagka nagagamit mo yung paa mo na may gout, siguro nagsisirculate yung dugo, no? Kaya parang nawawala. Pero pag pinahinga mo naman, doon mo mararamdaman. Doon mo mararamdaman yung sakit, yung hapdi. Naku, sarap nito pagka yung tinanggal ko na yung sapatos. <laughs> Yan kasi ano eh. Siyempre pag naiipit yung namamaga nating bukong-bukong na paa, medyo masakit-sakit. Kaya pagka natanggal natin yung sapatos, siyempre hindi na maiipit, parang luluwag, no? Ah, ang sarap yun. <laughs> Ang sakit. Kailangan luwagan ko muna yung maluwag na maluwag. Yan. Ah. Whew. Alright. Oh my God. Mm-hmm. Huwag sanang mamaga, no? Huwag sanang mamaga. Bukas. Yan. Ito na, ito na. Ah, oh, yan oh. Uf, ito. Medyo namaga nga, no? Ah, yan. Huh, sarap. Pasensya na kayo sa, <laughs> sa paa ko, ah. Parang luya, eh, no? Alam niyo yung luya, yung luya. Parang ganun, eh, no? Ay, nako. Kumpara dito sa isa, yung isang paa ko, ito papakita ko sa inyo. Mm, di ba? Kita niyo ba yung pagkakaiba? O, di ba? Ito, okay dito. Ito, ito, namamaga. Oh. Hindi, pero hindi naman siya pagang-paga. Yan. Yan, medyo masakit na pagka dinidiin ko. Ah, ano masarap-sarap. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? At nako, eh, pagkagising ko kanina, yung gout ko sa paa, parang medyo, <laughs> medyo lumala ng konti kumpara kahapon, ano? O siguro dahil kaya lang parang medyo masakit kasi gawa nga ng galing tayo sa pagtulog. Kumbaga natulog din yung dugo. Parang gano'n, hindi nakapag ano. Pero kanina, tinatansya ko yung sarili ko kung kaya ko bang magsuot ng tsinelas or kaya ko bang magtrabaho ngayong araw na to. Papakita ko sa inyo mga kainags yung paa ko, yung him, hinlalaki. Ayan, oh, papakita ko yan, oh. Ayan, nakita niyo ba? Ayan, oh, kung ano mapapansin nyo, mas malaki to, di ba? Mas malaki parang ayan, oh. Namamaga. Pero pagka ginanyan ko naman siya, hindi naman siya masakit masyado. Ayan, kumpara dito, maliit, manipis, di ba? Ayan, oh, namamaga. Ayan. Ha, tsaka okay naman siya sa tingin ko. Tsaka kanina, pagkagising ko, uh, sinuot ko yung tsinelas ko. Sabi ko, pag yung tsinelas ko, ay yung paa ko pag sinuot ko sa tsinelas at hindi ko kayang suotin sa sobrang sakit, magko-call and sick ako. Magko-call, <laughs> magko-call and sick. Magko-call and sick ako. Yan, sa trabaho. Pero, pero nung sinuot ko naman, ayan oh. Nung sinuot ko naman mga kainags, ano, hindi naman siya masakit. Medyo masakit lang sa una ng konti. Pero kaya naman. Yan, oh, nakapagsuot naman ako. Yan.
Yan kasi nung mga unang, unang pagkakaroon ko ng gout dati, eh, pagtayo ko pa lang, masakit na talaga. Hindi na ako makalakad. Especially nung susuotin ko na yung sapatos ko pantrabaho <laughs> or yung tsinelas na ganito. Hindi ko maisuot yung tsinelas ko sa sobrang sakit niya. Kaya nag, nag ano ako, nag-call call sick ako noon. Tumawag ako sa trabaho na hindi ako pumasok ng isang linggo. Yon, si Mahal na Reyna, oh. Talagang nakapang summer na summer na.
Mainit.
Mainit na. Ah, mainit na. Sobrang init na ngayon mga kainags. Ano, grabe. So dito sa loob ng bahay, mainit na. Pero sa basement natin, nako, lamig mga kainags, ano? Kaya masarap matulog sa basement. Yan, kaya mamaya doon kami matutulog sa basement ni Mahal na Reyna. Kasi dito sa taas, mainit. <laughs> Mainit yan. Kaya sigurado yung mga electric fan sa mga bilihan, sa mga superstore, kung saan saan man, eh mabili. Tsaka yung mga aircon ngayon, ako mabili. Ah, tapos nakatulog ulit tayo mga kainags. Ano? Kasi uminom tayo ng gamot kanina. Nung uminom ako ng gamot kanina, indomethacin para sa gout ko. Naka, inantok ako. So nakatulog ulit ako ng mga dalawang oras at kalahati. Sarap, grabe. Ah, tsaka yung nararamdaman ko ngayon doon sa paa ko, parang medyo na-lessen, na-lessen yung sakit na nararamdaman ko. Ganda ng araw, grabe. Ano saya? Sarap tumambay dito mga kainags, oh. Sarap tumambay dyan. Whew. Talagang ano eh, swabing-swabe yung init talaga sa balat mga kainags, ano? Ibang klase talaga. Mainit na talaga ngayon. Uh, second week ng July, nako. Tapos na naman pala ang first week ng July. Pambihira. Kailangan samantalahin na na samantalahin yung pagbibilad sa ilalim ng araw. Dahil limitado lang yan mga kainags, ano? So by the way, pagka ganitong uh, summer mga kainags dito sa, Al- sa Alberta, Canada at sa buong, buong Canada, karamihan ng mga tao dito, pagka ganito kaganda ang panahon, tapos meron silang pasok, madalas ay nagko-call sick sila. Yan, marami, maraming kaso na gano'n. Kahit sa trabaho namin, kasi kami meron kaming mga benefits sa trabaho namin na pwede kang hindi magtrabaho pero bayad ka. Limang araw, limang araw ang ibibigay sa'yo. Hindi ka naka-leave kasi iba yung leave sa call sick. Yan, karamihan, especially pag linggo, araw ng linggo. Nako, Panginoon, pag may pasok ka ng araw ng linggo at maganda ang panahon, talagang mag-iinganyo ka, maiinganyo ka palang tumawag sa trabaho at sabihin mo na hindi ako makakapasok ngayon. Medyo masama ang pakiramdam ko. <laughs> Kasi, kaya masama ang pakiramdam dahil maganda ang panahon. Masama ang pakiramdam ko kapag papasok ako sa trabaho at palalampasin ko ang ganito kagandang panahon. Yan, kaya magko-call sick ako. Yan, syempre pag magandang panahon mga kainags, ano, enjoy yan. I-enjoy talaga yan ganyang panahon na yan. Sarap talaga dito sa ano, no? Sa ilalim ng puno mga kainags, ano? Pangkontra sa mainit na panahon. Ayan, no? Tapos inom-inom lang ng juice.
Naku po, Panginoon. Para tayong nasa Pilipinas. So by the way, baka tanungin nyo kung anong temperature ngayon. Ngayon ay positive thirty na tindi ng sikat ng araw. Yung positive thirty, alam ko sa Pilipinas, wala pa yan. O sa ibang bansa, halimbawa katulad ng Dubai, yung positive thirty, wala pa yan. Wala yung init na yan. Siyempre, dito sa Canada, mga kainags, yung positive thirty na yan, matindi ng init yan para sa amin. Kasi nga, eh, maikli lang ang ganitong panahon dito sa Alberta, Canada, mga kainags, ano? Tsaka sa buong Canada. Usually, eh, malamig talaga. Yan. Kaya pag mga ganitong araw, ganitong panahon, nagbubunyi kami. <laughs> Pero hindi naman lahat. Meron din namang ayaw ang summer dito sa Canada. Ayan, natin na. Hello, Saya. Yan, salamat sa Panginoon at okay naman yung paa natin mga kainags, ano. Whew! Ah, grabe. Grabe ang init sa loob ng sasakyan. Oh my God. Para tayong nasa oven. Grabe. Sa ating bintana, oh my God. Init. Hot. Whew, grabe. Ah, puro grabe, no? Init talaga. Ayusin ko lang muna itong mga basurahan natin. Para mamaya pag uwi natin, ready na. Hindi na tayo pupunta rito para ayusin pa. Yan. Ah, kuhaan kasi ng basura bukas eh. Ay. Yan. Ayos. Ayos na yan. Tara, let's go, let's go, let's go. Ay, salamat. Maayos ang paa ko kahit papaano. Oh, may dadaan. Yan, padaanin natin itong mga to. Pang summer na, no? Summer na, summer na. Yan. Yun. Itong sanitizer. Yan, alright. Para patay ang mikrobyo sa alcohol sanitizer. Yan. Siyempre, pagka ganitong mainit ang panahon, siyempre, alam niyo na yung mga bacteria, viruses, lahat-lahat nabubuhay yan. Oh, hindi katulad pag winter, mga kainags, ano? Patay sila sa lamig. <laughs> Nako, pati ba naman dito may construction na rin. Baka, baka pati ba naman dito eh, sa lagi natin dinadaanan eh, maligaw pa ako, no? Pambira, oh. <laughs> Ang temperature natin ngayon ay positive thirty-two, mga kainags, ano? Tumaas na. Positive thirty-two. Taas na, no? Minsan nga umabot pa ng ano to eh, positive forty. Parang sa Pilipinas din. Tapos na yung building dito, yung ginagawa, oh. Ayan, oh, last year wala yan eh. Pinapakita ko pa sa inyo last year, ano, ayun, nakatayo na, no?
Bilis matapos. Ha! Hot na hot! Yun. <laughs> Baka mamaya eh may tao pala rito eh, no? Akala sumisigaw tayo. So gusto ko sana maghubad, katulad ng ginawa natin kahapon habang pumasok tayo. Kaya lang kung napapansin nyo, marami ng sasakyan. Mga nag-uopisina, yung mga receiving nandito na rin. Yeah. <laughs> Hindi katulad kahapon, eh tayo-tayo lang ang nandito. Uh, ganda, no? Iba yung sikat ng araw. Hindi ba nagbabounce back sa ulo ko yung araw? Baka nasisilaw kayo, ha? <laughs> Corny, no? Nakakainis yun. <laughs> Ay, sigurado nito may maiinis na naman sa akin. Masaya na naman tayo eh. Tumatawa na naman tayo. <laughs> Yan, doon sa mga naiinis sa akin pag tumatawa, pasensya na kayo ha. Ay, iyan tayo, ganyan tayo eh. Sorry ha, pasensya na kayo. Yan, humingi na ako ng pasensya sa inyo. Bihira naman, no? Anyway, mga kainags, napakaganda ng ating araw ngayon. Dahil bukas, day off na naman tayo, kaya ganadong ganado tayong pumasok ngayon. Yan, kung napapansin nyo, paika-ika ako, no? Ika-ika kasi inalalayan ko yung aking paa, kanang paa. Pero hindi naman siya ganun ka kasakit. Kumbaga, race, uh, race one to ten, ang sakit na naramdaman ko ay mga nasa two percent lang. two out of ten. O, di ba? Kanina kasi pagkagising natin, mga nasa four. Pero nung uminom tayo ng gamot at pagkagising natin, bumaba sa two, two, two ang bilang ng sakit. Ah! Whew! Ito na nga ba yung sinasabi ko mga kainags, ano? Kaya pumapasok ako ng maaga sa clock in ko. Kasi just in case na mayroong aberya, <laughs> magagawa ko pa. Katulad yan, yung cellphone ko, naiwanan ko doon sa truck ko. Sabi ko parang may kulang ah. Nawawala yung cellphone ko, kinakapa ko sa bulsa ko. Naalala ko nga pala, nilagay ko doon sa lagay, sa, sa upuan ng sasakyan natin yung cellphone ko. Hindi ko pwedeng pabayaan yun syempre. Sa sobrang init ng panahon, eh baka sumabog yun sa sobrang init. Or masira yung cellphone natin mga kainags, ano? Alam nyo naman, yun ang ating uh, bread and butter sa ating pagbablog. Dahil doon tayo nag-e-edit. Yan, nakuha na natin yung ano natin, cellphone natin mga kainags, ano? Ito na yung cellphone ko, yung gamit-gamit ko ngayon. Eksakto naman habang naglalakad tayo, pag kukunin natin yung cellphone ko, eh nalobat naman yung aking uh, yung aking GoPro. <laughs> Nalobat, pambihira. Ha, ayan oh. Nalobat mga kainags, ano? Nalobat. Kaya sakto na lang kinunakuha natin yung cellphone natin. Nabitin yung pagsasalita ko kanina. Alam niyo yung nasa momentum kayo ng pagsasalita, nagbablog kayo, biglang mamamatay yung GoPro nyo, no? <laughs> Para nakakabuisit eh, no? Yung momentum ka na, alam mo na lahat ng mga sasabihin mo, dire-diretso na yung pagsalita mo, biglang tut. Patay. <laughs> Ay, nako. Biglang mapapapreno yung bibig mo sa pagsasalita, eh, no? Ah, so, meron pa naman tayong oras. Meron pa tayong thirty minutes. Nakakuha na ako ng jack, naayos ko na lahat. Tapos nung paakyat na ako para magbihis, sabi ko parang may kulang ah. Yung cellphone ko wala. So, alam ko agad, naiwanan ko sa truck ko. Kaya, kaya yan yung importansya ng ano, ng, ng maaga kang pumapasok sa oras mo. Hello my friend. <laughs> Yan. Mga tropa natin, mga tropang Meksikano. Uwian na naman tayo mga kainags, oh. Wow, pinakamasarap sa lahat. Yan, pinakamasarap sa lahat ang uwian. Ah, tapos sa, uh, nako po Panginoon, yung gout ko sa kanang paa, eh, ayos naman, ayos naman siya. Hindi naman siya, pero ano, medyo nadagdagan ng sakit yung konti. Siguro dahil kakatayo natin, kakatayo, kakalakad sa trabaho natin, yan. Pero kaya naman, kaya naman. Kung napapansin nyo, yan, oh. Naglalakad pa rin ako pero medyo masakit-sakit lang ng konti. Pero importante mga kainags, hindi talaga siya yung namaga, ano, at hindi talaga siya yung masakit. Itong gout ko, yung nakakapagtrabaho pa rin tayo, nakakapagsuot pa rin tayo ng sapatos, importante, di ba? So uwi muna ako, tapos pero mawawala rin naman itong sakit na ito mamaya pagka hinubad ko yung sapatos ko, tapos iinom ako ng gamot mamaya bago matulog para bukas pagkagising natin mawala na yung sakit, ano. Pero alam ko naman, nandyan pa rin yan. At least kahit papaano uh, mababawasan yung, yung sakit at saka yung pamamaga pagka uminom tayo ng gamot. Uwi muna ako mga kainags at nako, eh, papahinga muna ako. Pagod ako, tsaka bukas, nako, excited, day off, yun. <laughs> Ano? Miss ako ni Saya? Ha? Miss ako ni Saya? Ha? Miss ako niyan? <laughs> Miss ba ako niyan, baby ko na yan, ha? Mm, kabang-bang mo lang. Sayan, Sayan. Come here, come here, come here. Ano? Ay, nako. So ito yung aking uh, paa mga kainags, ano? Kita nyo ba? Alin yung mas malaki? Ito o ito? Tingnan nyo kung sino mas malaki. Ito o ito? <laughs> Saan yung namamaga? Yung nasa kaliwa o yung, yung nasa kanan? Ayan, oh. Close up natin. Yan, di ba? Kitang-kita naman siguro kung saan yung namamaga, ano? <laughs>